Hello, hello, good morning, good morning. Yes, mga kapaksiw, today is Tuesday at six o'clock in the morning. Coffee tayo. Yes. Coffee tayo mga kapaksiw. Bago tayo maligo, kain muna tayo. Inom muna tayo ng coffee para mainitan yung ating sikmura. Mm. Hello. Morning. Napaputol ako ng buhok. Alam niyo mga kapaksiw, gusto ko pang matulog. Pero kailangan natin talagang gumising kasi mayroon tayong responsibilidad bilang nanay. Kaya sabi ko, ganun talaga siguro, hindi lang ako nag-iisa. Lahat, halos lahat ng nanay sa mundo ay may kanya-kanyang responsibilidad. Kaya mga kapaksiw, ganun lang ang buhay ng isang nanay o isang tao. Kaya kailangan talaga be strong tayo lahat. Kain mga kapaksiw. Nak. Kape nak.
Sige na.
Ito.
Video-video ka na dyan.
Mm-mm. Good morning na ako. Hi.
Good morning mga kapaksiw. Mukha ko dyan. Mukha mo hindi malaman.
Mm.
Ang sakit ng isa kong tenga mo.
Lamig.
Baka sipunin din ako. Sakit ng ganito ko.
Sabi ko nga.
Tapos sumasakit yung dito. Para nabibingi ma.
Tita.
Sige, check ko.
Wala naman. Si ano, si Maslog nak.
Hindi siya pinasahod kasi sa si mama parang sikat ka.
Hello mga kapaksiw.
Hindi.
Kain tayo, kain.
Hello, shout out sa lahat ng mga families dyan. Ostos family, Gabasas family, Kabaktulan family, Berno family, mm, Belino family, Kuyoka, Kalinisan family, Joseph, Toralba, Trillo Corato, um, Gakos family, Labajo family, Aranas family, Sabido family. Hi! Sa lahat kong nabanggit na mga families ko, thank you very much sa inyo and good morning. Shout out. At sa hindi ko nababanggit, thank you very much also and good morning. Alam niyo mga kapaksiw, talagang very simple lang ang buhay ng taong gusto ng tao. Para sa akin, hindi ko na kailangan pang yumaman. Simple lang, makabayad lang sa mga obligasyon, sa mga utang, at makamit mo lang yung gusto mo sa buhay na hindi naman mahirap at hindi rin mayaman, katamtaman lang, ha, nakakaraos araw-araw. Yun lang po ang ating kailangan sa buhay. Lalo-lalo na ngayon, wala na po tayong pruweba na pwedeng yumaman kasi sa sobrang mahal ng mga bilihin. Kaya lagi natin nababanggit yan kahit sa saan nating mensahe. At tuwing ako'y nagbablog ay ganyan lang talaga ang ating mga buhay. Simpleng buhay lang. Wala na tayong panghahanapin kasi alam niyo mga kapaksiw, sa panahon ngayon ay parang pahirap na pahirap na. Alam niyo kung bakit pamahal at pamahal ang mga bilihin at ang sweldo ng tao ay hindi tumataas. Tulad sa aming mga negosy- negosyanteng maliliit lang, nagtitinda lang kami sa kalye. Yung aming puhunan napakalaki. Pagdating na ng bintahan, napakaliit at hindi na namin nababawi. Dahil mahal ang bilihin, hindi na namin nakukuha yung aming puhunan. Kaya ganun ka hirap po. <clears throat> Kaya hindi na natin masasabing asenso tayo. Kasi sa panahon ay nakabase ang ating buhay. Kung ano yung takbo ng buhay natin, ganun din ang takbo ng panahon. Sobra, di ba mga kapaksiw? Naunawaan natin yung sinasabi ko. Kaya sa ngayon pa lang, be ready tayo at be strong tayo kasi baka mamaya matalo tayo sa ating stress or natalo tayo sa mga kais- kaisipan natin. Baka bumigay tayo mga kapaksiw. Kaya alam niyo mga kapaksiw, pa yung isang nanay, be strong tayo at huwag natin na isipin kung anong mayroon. Kumilos lang tayo at maging masipag lang tayo at gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Parang lahat ng yan ay may kasukli ang mabuti. Kaya, tatay, shout out sa'yo. Ano yun? Thank you ha. Tatay, shout out. Merry Christmas and Happy New Year. Uh, medyo masama pa rin ang aking uh, loob, pero okay lang tayo. Wala naman yung problema sa akin. At shout out sa mga kapatid ko. Mga kapatid ko na sa Mandaluyong, Jenny V, At Kuya Ricky, si Kuya Tata, si Kuya Junior, tsaka ang aking nag-iisang kapatid na babae si Chulet. Uh, thank you very much and Merry Christmas and Happy New Year sa lahat, sa inyo. At lalo na na sa mama ko na nasa heaven, Mama, Merry Christmas and Happy New Year. Sa asawa ko na si Nelson Ostos, Happy New Year, love, at Merry Christmas sa iyo. At sa aking mahal na po, Ate Kayem, uh, Merry Christmas sa iyo, Apo, and Happy New Year. Magkita-kita din tayo pala din ng panahon. Huwag kayong mag-alala. Kaya, thank you very much for watching. Paki-like, share, and subscribe, and follow. Bebeth Gabasa. Thank you very much. Bye-bye.